Nagbabalik ang PTV Balita Ngayon. Walang patid ang rescue operations sa mga otoridad sa Camarines Sur sa gitna ng pananalasa ng Bagyong Kristine. Sa bayan ng Pili, pahirapan ang rescue operation dahil sa lampas tao na baha at malakas na agos ng tubig. Gumamit na ng balsa ang mga rescuer upang masiguro ang paglikas ng ilang residente. Ayon sa provincial government ng Camarines Sur, ito na ang pinakamalalang baha na naranasan nila sa kanilang probinsya. Sa ngayon, naghahanda na ang probinsya sa pagdedeklara ng state of calamity. Ipinag-utos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang maingat na pagpapakawala ng tubig sa mga dam kasabay ng walang tigil na pag-uulan na dala ng Bagyong Kristine. Ayon sa Pangulo, dapat planuhin ng mabuti ang pagpapakawala ng tubig sa mga dam para masiguro na walang mapipinsalang komunidad. Kaugnay nito, inatasan niya ang mga ahensya na siguraduhin ang pagbibigay ng tulong sa mga lugar na lubos na apektado ng kalamidad.
What can the downstream communities tolerate in terms of additional water? And do that. And try to release that amount, just that amount, na hindi magkakadamage, hindi magkakapinsala, hindi mababaha, yung kaya nung actual na outflow na hindi na abala yung mga downstream communities.
Sa ibang balita, patuloy ang panawagan ng Commission on Elections sa mga tatakbo sa 2025 na irehistro ang kanilang social media accounts. Paliwanag ni Comelec Chair George Erwin Garcia, ito'y upang mamonitor ng ahensya sa panahon ng kampanya at election period. Samantala, kahit hindi pa man nagsisimula ang opisyal na kampanya, may iilang kandidato na ang nagpapakilala sa Maynila. Kanya-kanya ng ikot ang mga kandidato tulad ni Super Mara Tamondong, incumbent Mayor Honey Lacuna at Sam Verzosa, gayon din si Raymond Bagatsing.
So paano pa ho yung mga kababayan natin na sa atin lang tumitingin at humihingi ng pag-asa? Kaya nandito po ako ngayon dahil gusto ko pong matupad at hindi mawala yung pag-asa ng Manileño.
Samantala, alamin natin ang ibang balita mula kay Jay Lagang ng PTV Davao.
Maayong adlaw, patay ang usa ka call center agent human nga mibangga ang gimaneho niining motorsiklo sa taxi ug truck. Natabo kini niadtong Oktubre 22 ning tuiga, gilang biktima nga si John Lloyd, 24 anyos, residente sa Purok 6, Jerome, Barangay Lapu-Lapu, Agdao, Davao City. Samtang ang driver sa taxi nga gimaneho sa usa ka Alimuddin, 35 anyos, residente sa Muslim Village, Times Beach. Ug ang driver sa truck nga mao si Julito, 35 anyos, residente sa Purok 1, Mabunao, Davao del Norte. Migula sa investigasyon sa kapulisan nga nibiyahe ang motor sa Daang Maharlika gikan sa Old Airport Junction padulong sa R. Castillo Street.
Din pag-abot sa Lanang Corner Fortune Homes sa Barangay Sasa, nabangga kini sa taxi nga paliko sa wala nga direksyon. Din nawad-an og kontrol ang driver sa motor, rason nga nidiretso og nibangga na kini sa kasugat nga truck. Gisulayan pa og tabang sa mga personahe sa Central 911 ang biktima apan gideklarang patay na sa miresponding paramedics. Nakakustudiya na karon sa Traffic Enforcement Unit ang driver sa taxi og truck alang sa tukmang disposisyon. Gipresenta sa Joint Task Force Central ang gipang surrender nga 26 ka loose firearms. Kinato sa unang meeting sa bag-ong natukod nga Municipal Task Force to End Local Armed Conflict sa Barangay Romongab, South Upi, Maguindanao del Sur, niadtong Oktubre 21 ning tuiga. Gilangkuban kini sa usa ka 5.56 mm M16A1 with M2603 grenade launcher, usa ka caliber 30 Garand rifle, tulo ka M1 carbine, tulo ka 7.62 mm M14 sniper rifle, tulo sab ka M79 GL, usa ka caliber 38 revolver, tag usa ka caliber 22 revolver, .45 pistol, 9 mm Uzi, ug napulo ka 12 gauge shotguns. Napasakamot sa mga otoridad among mga armas pinaagi sa hugot kampanya sa 57th Infantry Battalion sa Philippine Army kontra loose firearms ug light weapons. Ana-ana sa 57th IB ang gipang surrender nga armas alang sa tukmang safekeeping ug documentation. Ug mao kadto ang mga nag-unang balita dinhi sa PTV Davao. Ako si Jay Lagang. Mayong adlaw.
Daghang salamat, Jay Lagang. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang update, i-follow at i-like kami sa aming social media sites at PTVPH. Ako po si Naomi Tiburcio para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.